Yo! Hello, hello! Maulan, maulan. Ingat-ingat po tayo dyan kung saan-saan man kayo naroon. Mag-ingat po tayo kasi tag-ulan na. Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon na maulan na Sanla Update. Okay? So, our vlog po today is Sanla Update kay Palawan Pawnshop. OMG, since maulan, hindi tayo nakapag-take ng video doon. Ayun, so nagipit si Inday, kaya naman napatakbo sa pawn shop. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo na once na may investment ka sa mga alahas is in case of emergency, kasi it happens naman yan, nangyayari yan sa buhay natin na nagigipit tayo is may madali tayong madukot, dinudukot at <laughs> itakbo lang sa pawn shop and then pera na agad, di ba? Hindi na tayo mangungutang, hindi na nga tayo pautangin, mamarites pa tayo. Charot. So, ang aking i-share sa inyo, OMG, lakas na ulit ng ulan, di pa tayo <laughs> nag-umpisa pa lang tayo, hindi pa tayo pinatapos mag-vlog. 18 carats at saka 21 carats. Pero eto, ang aking i-share sa inyo is isa lang yung ating resibo. Siyempre, isa lang yung ating sinanla. Ayan, so pakita ko lang na ito ay, this is very new, okay? This one is 18 carats. Ayan, 18 carats siya. So, yun yung kagandahan sa Palawan, ano, naka-specify, nakalagay lahat yung details ng inyong alahas dyan. Ayan, so, makikita nyo dito yung bracelet and then yung estimated timbang, 10.2, and then yung carats, and then yung klase nung alahas nyo, andyan Japan, Italy, ganun, and yung price. Okay, yung price naman is nandito siya. Andito yung pinagsanlaan natin. At isa pa, this video is not sponsored. Okay, vlog ko lang po ito based on my experience, mga sanla. Ayon, sarili kong mga alahas ang aking sinasanla, ganun. Okay, and yun. And sa Palawan pa is, ang kagandahan sa kanila is marami kang choices. Yan, kasi sila lang yung may 60 days or 2 months contract, okay? Unlike mostly sa mga ibang pawn shop is every monthly lang, every 30 days lang yung interest niya. Is sila is may 60 days, 2 months, and then bago mo i-renew or tubusin kung gusto mo na, or kung gusto mo ng longer nga is 2 months. Ayun, is 4% siya. 4%, tama? Ayun, pag naman 30 days lang or 1 month is 2.5% Ayun siya. So, basta, alam nyo na yan. Kung kagaya kita na Sanladora, okay? So, ang diretsong, dami ko nang sinabi, long time no see kasi, ayan, so parang, ang idiretso kong ibibigay sa inyo is yung per gram ng 18 carats na ngayon ha. Sa ibang branch naman tayo nakapag sanla. So, gaya ng sinabi ko, nakalagay lahat yung details dito, unlike sa mga ibang ano na walay. Okay, so magkano na ang 18 carats ngayon? Binibilisan ko kasi lumalakas ulit yung ulan. <laughs> Gusto ko lang talaga i-share yung bagong sanla update ko kay Palawan Pawnshop. So, diretso na na ang ibibigay ko is yung per gram, okay? Magkano ang per gram ngayon ng 18 carats kay Palawan Pawnshop? So, i-divide natin ito. 41,000, OMG, mabigat din. Ano, 41,000. And then, yung weight ng bracelet natin is 10.2. So, para lumabas yung per gram ng 18 carats, ganun lang po yung gagawin nyo is i-divide nyo lang siya, okay? Hindi nagbibigay yung mga pawn shop ng diretsong per gram ng mga carats, okay? So, 4,019 pesos. Ayun, parang nahiya pa, ano? Nahiya pang i-flat na 4,000, ano? So, 4,019 pesos. Ayun. So, okay naman kasi tumaas siya. Share ko yung last na i-share ko sa inyo is, ang lumalabas lang na per gram noon is 3,875. Ano, and now is bumalik na sa dati kasi nakapagsanla ako before ng 4,000 din parang bumaba siya and now is bumalik ulit sa 4,000. Pero mostly sa nababasa ko sa mga shinare nyo na sanla update nyo is mas mataas sa inyo and talagang 4,000 na talaga yung parang estimated or sanla update ng 18 carats. Ano, sa akin is last 3,875. Kayo is 4,000. And then may putal nga, ayun. So 4,000 na siya, okay? Ayun, sana yun na talaga yung parang standard price nila ng 18 carats kasi last time nga is bumaba siya, okay? So magkano naman ang 80 ay 21 carats? So eto, nagpa-appraise lang tayo ng 21 carats. Magkano ang 21 carats? Pa-comment down below kung magkano yung experience nyo ngayong buwan na ito. Kasi dito sa akin, ayun, so ang lumalabas na per gram ng 21 carats is 4,823. 4,823. Tapos yung buhok ko gumaganon. Wala, yung buhok kumaba na kasi. So wala, ginanon ko lang kasi hindi ako naligo. Ayun. <laughs> So ang lumalabas na per gram is 4,823 ng 21 carats. So tumaas siya. Ano, tumaas siya kasi parang last time is parang nasa 4,700 Ganon. Pero tumaas siya ng konti. Pero actually, ang aking sinishare sa inyo is mababa siya. Ano, kasi may nabasa ako na nag-share dyan ng Sanla update niya na ang lumalabas na 18 carats sa kanilang location is 4,230. OMG! Napakataas, di ba? And sa inyo rin. Basta 4 plus. Ayun, basta mababa yung akin. And then, alam nyo ba yung shinare naman niya ng 21 carats niya is 5,100. OMG! 5,100 sa kanilang location. Sabihin ko na yung location nila is Ilocos. Imagine, Ilocos Sur. Ayun, ang taas ano. Dito sa akin is bakit ganon, hindi pa. Pero for sure, aabot din tayo dyan. Maybe delayed lang dito sa aking location. And sa inyo rin, mataas na ano. So, yan lang po ang aking na-share sa inyo na Sanla Update. 18 carats, 4,019 pesos. Sana next na update natin sa ibang branch is ganito rin. Sana hindi bababa kasi ibang branch ito, yung malapit lang dito sa aking place. And then, yung 21 carats is 4,823. Sana naman next abot na ng 5,100 kasi po super duper mahal na ang mga brand new ng mga alahas ngayon. Bumibili pa rin ako ng mga brand new pa isa-isa. Ayun. So, hindi na lang ako nag-share ng mga jewelries ko. Hindi na ako nag-unbox. Parang yung Sanla update na lang yung parang in-steady ko na i-share ko sa inyo. Basta, ayun. So, sana tataas na. Kasi mataas na talaga yung ginto. Ano? So, lakas na ng ulan! So, that's it for today's vlog. You know the drill if you're new to this channel. Pa-share ulit ng mga Sanla update nyo ngayong buwan na ito. Rainy season. Ayan. So, ingat kayo dyan sa inyong mga lugar. Ayan. So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye. God bless. Pagpasensya nyo ng aking vlog kasi parang ano lang, parang nagdaldal lang ako. Alam nyo naman ako, ang bunganga ko, ganun, and paulit-ulit. Bye-bye! Maulan na! <laughs>